Ang tunay na kagandahan ay dapat madaling makita, halatang-halata sa lahat, at agad na nagbibigay-kasiyahan. Pero sinasabi ng Bibliya ang ibang uri ng kagandahan, hindi lamang panlabas. Sa Unang Pedro, Kabanata tatlo, mga talata tatlo hanggang apat, sinasabi, ang inyong ganda ay huwag maging panlabas lamang, tulad ng pag-aayos ng buhok, pagsusuot ng mga gintong alahas, at mamahaling damit. Sa halip, ang inyong ganda ay nasa kalooban, ang walang hanggang kagandahan ng mahinahon at mapagpakumbabang espiritu, na lubos na mahalaga sa mata ng Diyos. Paalala ito na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa loob at ito'y panghabang buhay. Simulan ang iyong araw ng may tamang timpla ng banal na irony. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at tumanggap ng mabilis at inspiradong kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto, magpapaliwanag sa iyong umaga ng mas mabilis pa kaysa sa iyong kape.